Ito na siya mga ka-little vlog. Yung nilagang kalabasa at nilagyan ko ng mga ingredient. Dalawang itlog at saka half cup flour. And then nasa inyo na yun kung anong mga ingredient gusto nyong ilagay sa inyong tortang kalabasa para sumasarap. Ito I'm sure masarap ito kasi marami nilalagay ko ng mga ingredient. Yung kasama ko kasing naghiwa ng mga sibuyas ang lalaki. Pero okay na to. Kasi hindi naman to benta. Kakainin lang. Pero maluluto din naman ito. Tapos pag medyo mainit na siya, hinaan lang natin yung apoy. Para hindi siya sunog. Charan! Ilagay na natin yung mas gusto ko yung mas brown brown yan. Ito, iba.
Hindi siya nagpaluto ang itlog.
Luto na siya mga ka-little vlog.
Ang una na akong kain.
Oopsie.
Kami kayo sa usawan magtuyo eh. Eh. Tuyo eh. Di ba?